Hi guys! Subok nyo og pag-harvest. Ayan, subok tayo guys sa pag-harvest ng ating cassava. Ayan, ito yung cassava natin. At susubok kami ngayong araw na to. Ayan.
Ito na.
I-kuan na to siya, ilong one side at ay makadisturb pa dito, makadisturbo ka di man ni ato along no. Oh, di lang na. Kaya ato nang hakutan niya. Ayan, subok tayo ngayong araw na to guys na mag-harvest tayo ng ating balanghoy. Ayan. Okay. Pwede na to na itanom next year ya. Kaluyan sa Ginoo. No yan no?
Ito yan, yan.
Umok siya yan no? Tayo. Okay, pangmuan na to nagtangkay unya. Ay, ang dili kini oh. Talbos. Oh. Kay ihulog na kani na nga nangayog talbos na iya. Ayan. Sa may gusto ng talbos, ayan, may talbos tayo. Kailangan tanggalan pa natin ng talbos niya para. Asa Ji? Oh, Dali lang, ano, ala, ana, arsada lang.
Upay, upay, balik.
Sige daw, one more.
Bugat ni.
Bugat. Sige, ito ba talong? Picture na to lang.
2 minutes lang.
Okay. Oy.
Gano po niyo. Cut.
Mahaba. Wala na sa ilalim niya. Ayun, meron pa.
Pili na balik.
Oh. Oh, meron pa. Meron pang treasure hunting.
Ah. Kalau nga tulo.
Oh, okay kaayo yan oh. Ay, thank you Lord. Ayan, nakapag-harvest tayo ng konti dahil ayan, yung una nakapagbayad, ayan, ayan ang mga kasaba ninyo. At saka yung mga wala pa, mga resibo, ayan, pwede na po tayo magbayad ng ating mga orders. Okay, that's it guys. At ito lang po yung na harvest namin ngayon. Subok lang tong araw na to, unang pagsubok. Ayan, medyo alanganin pa nga lang sa araw. Ayan, medyo alanganin nga lang sa araw, medyo maaga-aga pa. Pero doon sa kabila, medyo maghintay muna tayo doon kasi medyo maaga pa doon.
Bawasan mo muna.
Ayan.
Ayan. Apat muna, apat.
Dako ra mo pa ano.
Unsa tawag ani niya ang?
Udlot.
Ayan, ang udlot baw. Masarap sa gata. Ayan, meron na tayong panggata.
Kani mara ni udlot, mara ni udlot.
Maron ni udlot. Pero ang uban niya, ina, masking dahon niya, no, kay ilang pugan. Ah, kana bitang kumot-kumuton, no, na.
Aga humok ko kani oh guni gagmay pa.
Oh, kanong kumot-kumuton nila niya, asinan bitaw ya. Mama, magataan na siya. Pwede naman, eh, payatot pa man siya. Pero okay ra yan, no?
Okay, taas oh.
Nindot gito inat na, no? Alanganin pa siya sa adlaw, guys. Yan, guys, medyo alanganin pa sa araw. Ayan, oh, payatot pa siya, oh. Pero matangkad. Ano matangkad? Matangkad nga. Kung inani lang ta siya kagamya ya, oh. Nya busok ba niya tanan? Okay na yan. Okay, let's go.